Kasi puyatan pa tayo mga idol, yung hanap buhay na to. Puyat. Wala. Hila. Ayun, dalawang piraso mga idol. Sana mga idol, ah, hindi lalakas yung hangin sa gabi para maka video ako kung paano ko kinukuha yung pusit sa gabi mga idol. Gamit itong pamain na pusit, ah, na ano, isda yung nakukuha natin ngayon. Ayun mga idol, isang piraso. Kasi di pwede tayo mag-video mga idol pag ano, malaki yung alon, yung hangin, yung gabi. Katulad kagabi, grabe ang lakas ng hangin. Baka malaglag lang yung cellphone natin tapos gabi pa. Para mapakita natin ba kung paano kumain yung nukos sa pataw mga idol. Ang ganda kaya tingnan mga idol sa gabi idol. Kumain yung pusit. Ah, dalawang piraso mga idol. Yung pataw mo idol, may ano, may ilaw ba? Yung ilaw na yung nasa lighter. Kinukuha namin yun tapos nilagay namin sa Mountain Dew. Sa bottle ng Mountain Dew. Tapos ayun, may ilaw siya. Tapos malalaman mo siya pag kinakain kasi nagpapaiwan sa alon. Yun, tatlong piraso mga idol. Nagpapaiwan sa salon mga idol. Tapos, ano, pakainin mo naman siya ulit. Dalawang beses ka magpakain sa pusit mga idol. Diba, ang astig tingnan kung na-videohan lang sana. Walang laman. Sagupsok lang mga idol, maliit. Tapon lang natin. Astig tingnan yan mga idol kasi dalawang beses, malay, uh, akalain mo, dalawang beses mo pakainin yung pusit. Samantalang yung ano, yung tao nga, minsan pag walang kinakain, isang beses <laughs> talaga makain. Sinusubuan mo pa yung pusit. Pero oh, ayos na rin mga idol kasi mabenta natin eh.
Hila, hila. Ano, konti lang to mga idol, mga ano na lang to. Ah, anim. Yun, walang laman mga idol. Pag konti pa yung pain mo mga idol, arya mo naman ulit para marami. Makadami ka. Tatlong beses ka siguro maghila ng ganitong trap mo mga idol pag o apat. Pero pag marami, dalawang beses lang o isa. Yan, walang mga laman mga idol, baknet lang na ano. Hindi pwede ito ipain. Astig, di ba? Sana mag-comment po kayo dyan kung ano ang mas maganda na pamain para makarami tayo. Baka sinong may alam at naka, nakarelate nitong hanap buhay natin. Yun mga idol, oh, apat na piraso. Ang laki pa mga idol, oh. Laki ng silay. Ano. Tapon natin yung ano, baknet mga idol. Yan, dalawang piraso na lang mga idol. Dalawang trap na lang. Walang laman mga idol. Sana yung isa mayroon. Sana jackpot tong isa.